Nagsisimula ang pelikula sa isang isla, kung saan ang isang grupo ng mga mangangaso ay nagtatangkang manghuli o pumatay ng isang lalaki. Matapos ma-corner ng isang mangangaso na nagngangalang Samuel Rainsford, ang biktima sa kalaunan ay pinatay ni Rainsford sa pamamagitan ng isang crossbow shot. Matapos talunin ni Rainsford ang kalaban, pinutol niya ang ulo ng lalaki at kinuha bilang isang personal na souvenir. Bago siya mag-teleport pabalik, nakipag-usap siya sa isang A I, kung saan nagreklamo siya na ang laro ng pangangaso ng tao ay masyadong simple, at hiniling niya na bigyan siya ng kalaban na magpapakita ng isang lehitimong laban. Pagbalik namin sa City West, ang Game Master ng Apex ay binabantayan ng isang posibleng manlalaban na gagamitin bilang biktima sa susunod na laro. Gayunpaman, hindi siya nasisiyahan sa kanya dahil ang naunang biktima ay pinatay bago maghating gabi sa unang araw. Dahil dito, hindi siya nasisiyahan sa kanya. Pagkalipas ng ilang sandali, napansin niya ang isang kalbo na dating pulis na si Thomas Malone, na kasalukuyang nakakulong sa isang hiwalay na selda dahil sa katotohanan na siya ay isang lubhang mapanganib na kriminal. Umalis siya sa tatlong magkakaibang bilangguan, at ngayon ay hinahanap siya ng mga autoridad sa apatnapu't pitong estado. Nilapitan ni West si Malone, at hiniling sa kanya na makilahok sa Apex bilang biktima. Ang West ay nasa ilalim ng impresyon na si Malone ang magiging pinakaangkop na kandidato para sa papel na biktima. Sa simula, hindi siya sumunod, gayunpaman, ang kriminal ay may pagbabago sa puso, at pumayag na makilahok sa laro pagkatapos sabihin sa kanya ni West na mayroon siyang dalawang apo, at palayain siya nito kung siya ay matagumpay sa kompetisyon. Ang susunod na round ng laro ay nakatakdang magsimula, at inimbitahan namin ang anim na napakayayamang tao na makilahok bilang mga mangangaso. Si Rainsford ay itinuturing na isa sa kanila. Matapos ihatid sa Apex Island, nag-check-in si Malone sa isang lodge kung saan siya ay binati ng isang holographic na representasyon ng laro. Inihayag ni West na ang Apex ay hindi kailanman nagkaroon ng isang mangangaso na namatay para sa kanila, at ito ay lubhang hindi malamang na mapatay ng biktima ang lahat ng mga mangangaso. Sa kabilang banda, magwawagi si Malone sa kompetisyon kung siya ay matagumpay na mapatay ang lahat ng iba pang mga mangangaso. Siya ay nagtatanong kung ang mga mangangaso ay magkasama o hindi, ngunit hindi tumugon si West at pagkatapos ay umalis sa silid. Sa kabilang banda, may mga palatandaan na papalapit na ang mga mangangaso. Sina Lyle, Bishop, Eke, Jezza, at Carrion ang lima pa sa kanila. Dahil sa katotohanan na lahat sila ay dati nang nakibahagi sa parehong laro, mukhang pamilyar ang mga mangangaso sa isa't isa. Si Rainsford, ang malamig at walang pusong mangangaso ay dumating sa wakas, at sa kanyang pagpasok, ang laro ay maaari na ngayong ituring na formal na magsisimula. Inihayag ni West, ang lahat ng mga armas at sasakyan na magagamit sa lodge ng mga mangangaso, ay libre para sa mga mangangaso na gamitin para sa kanilang pagtugis.
Sa kabila nito, binigyan ni Rainsford si West ng utos na alisin ang lahat ng mga kotse, dahil kinuha ng isa sa mga biktima ang isa sa kanilang mga sasakyan sa nakaraang round. Ang iba pang mga mangangaso ay sumusunod sa payo ni Rainsford dahil wala silang lakas ng loob na makipagtalo laban dito. Pagkatapos nito, sasabihin sa kanila ni West ang tungkol sa profile ng biktima. Ang mga mangangaso, lalo na si Lyle, ay may hindi malusog na antas ng pagtitiwala sa sarili, at bilang resulta, labis nilang minamaliit si Malone, sa kabila ng katotohanang sinasabi niyang siya ang magiging perpektong biktima para sa kanila. Si Malone ay mayroon ding isang kapansin-pansin na kasaysayan ng pinsala, kabilang ang isang basag na bungo at higit sa sixty concussions, bukod sa iba pang mga bagay, ang katotohanan na siya ay buhay pa ay isang sorpresa sa mga mangangaso. Sa kanyang pangwakas na komento, ipinahayag niya ang kanyang pagkabigo na ang universo ay hindi kayang alisin siya, at ipinahayag ang kanyang pag-asa na ang isa sa mga mangangaso ay magiging matagumpay. Sa kabilang panig, si Malone ay nagtitipon ng impormasyon sa topografiya ng isla, at nagsimulang magplano ng kanyang susunod na hakbang. Bago sila lumabas upang manghuli, ipinaliwanag ni West na katanggap-tanggap para sa isang mangangaso na pumatay ng ibang mga mangangaso dahil ito ay kapaki-pakinabang sa biktima. Nang payuhan ni Rainsford na magtulungan ang mga mangangaso bilang isang koponan, at maakit ang biktima sa isang bitag, sinimulan ng mga mangangaso ang pagpili ng kanilang mga armas, habang ang iba pang mga mangangaso ay nais na kumilos ng mag-isa at makipagsapalaran ng mag-isa sa mga puno. Si Lyle, na ipinagmamalaki na siya ay matapang, ay nagsimulang tuklasin ang kagubatan, at pagkatapos ay biglang nagsimulang mag-shooting ng mali-mali sa kanyang P ninety, habang si Malone ay nakatago at nanunood mula sa likod ng isang palumpong. Si Lyle ay humiling ng karagdagang kagamitan sa kanluran, at kaagad pagkatapos, isang bag na may dalang isang bote ng tubig ang lumitaw sa kanyang harapan. Nilapitan ni Rainsford si Lyle hindi nagtagal pagkatapos noon, at nagtanong tungkol sa motibasyon sa likod ng paglahok ni Lyle sa laro. Gayunpaman, agad na sinimulan ni Lyle na sagutin siya ng walang maliwanag na dahilan, na sinasabi sa kanya na siya ay may sakit para sa pagpatay sa kanyang sariling asawa. Ang mga komento ni Lyle ay ganap na hindi makatwiran. Matapos siyang insultuhin sa mga pahayag ni Lyle, inilabas ni Rainsford ang kanyang revolver at sinimulang barilin siya, hanggang sa siya ay pumanaw. Nang dumating si Bishop makalipas ang ilang segundo, nagsinungaling sa kanya si Rainsford, na sinasabi sa kanya na si Lyle ay pinatay ng biktima. Hindi ganoon kamuwang si Bishop, at alam niyang si Rainsford ang may gawa ng pagpatay. Binalaan niya si Rainsford na ihahayag niya ang impormasyon sa iba, kung ang huli ay hindi sumunod sa kanyang mga kahilingan, sa sandaling umalis sila sa isla.
Hindi nagtagal nang dumating sina Jeze, Eka at Carrion, at si Malone, na nakikinig sa kanilang mga pag-uusap, ay sinubukang ilihis ang kanilang atensyon gamit ang isang bato. Sinimulan ng mga mangangaso ang random na pagpapaputok ng kanilang mga armas sa pagsisikap na lumabas si Malone, habang gumagapang siya ng hindi natukoy, matagumpay na kumuha ng sandata, at pagkatapos ay tumakas. Si Rainsford ay nagbibigay sa mga mangangaso ng isang diskarte, at nagmumungkahi na talakayin nila ang kanilang mga pagsisikap ng magkasama. Gayunpaman, ang mga mangangaso ay minamaliit ang potensyal na plano at ibinasura si Rainsford. Habang si Eka ay gumagala pa rin sa gubat, may nadatnan siyang palatandaan, tulad ng hindi inaasahang lumitaw si Bishop nang wala saan. Gaya ng nakaugalian niya, palihim silang pinagmamasdan ni Malone mula sa isang ligtas na distansya. Nagsisimula silang makipagkompetensya laban sa isa't isa, upang masiyahin ang kanilang sariling napalaki na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Bawat isa ay naniniwala na sila ay likas na nakahihigit sa iba. Binaril sila ni Malone gamit ang baril na ninakaw niya kanina, at nagawa niyang masugatan si Bishop ngunit pinoprotektahan siya ng bulletproof vest. Nawala ng malay si Eka matapos na habulin ng biktima, na pagkatapos ay sinipa siya, na napilitang mahulog sa burol. Nadatnan ni Bishop si Eka, na nakapikit na may bali ang paa, at pinagbantaan siya. Sinubukan niyang lumaban, ngunit nagsimulang makaranas si Bishop ng sakit ng ulo, kaya nakakuha siya ng kutsilyo, at nauwi sa nakamamatay na pagpatay sa kanyang kasamahan. Pagkaalis, nakasalubong ni Bishop si Carrion, na biglang nagpaputok sa kanya gamit ang isang baril. Ipinaalam niya kay Carrion na si Eka ay napatay ng biktima, at hindi niya nagawang iligtas si Eka sa oras. Naninindigan si Carrion sa pagmamasid sa namatay na individual upang maibalik niya ang bangkay sa kanyang ama, na handang magbayad para dito, at bigyan siya ng angkop na pagpapadala pagkatapos ng angkop na libing. Nakumpleto ang unang araw ng pangangaso ng mga mangangaso, at pabalik na sila ngayon sa lodge. Lumapit si Rainsford kay Jezza, na buong araw na naghihintay doon, at ibinahagi sa kanya ang impormasyong nakalap niya tungkol sa lokasyon ng biktima. Hindi nagtagal pagkatapos noon, nagpakita si Kerrison doon, dinala ang patay na si Eka, at sinabi niya kina Rainsford at Jezza na si Bishop ang may pananagutan sa nangyari. Kinaumagahan, nagising si Malone habang nagkakaroon ng nakakagambalang mga pagbabalik tanaw ng kanyang panahong nakakulong. Pagkatapos nito, nagsusumikap siyang samantalahin ang kanyang bagong natagpuang kalayaan sa pamamagitan ng paggala ng walang layunin sa kakahuyan, at kumain ng mga strawberry. Si West ay biglang lumitaw sa kanyang harapan, at binabalaan siya na huwag ubusin ang mga berry, dahil mayroon silang potensyal na mag-udyok ng mga guni-guni, ngunit wala siyang pakialam sa babala na ito.
Pagkatapos ay ipinaalam niya sa kanya na magiging ligtas siya hangga't magpapatuloy siya sa susunod na anim na oras pagkatapos nito. Nag-aalok din siya kay Malone ng payo, dapat siyang makipagsanib puwersa kay Bishop bago mawala, na nagpapaliwanag na si Bishop ay pinalayas sa grupo ng mga natitirang mangangaso. Nagdesisyon si Jesse na maglagay ng malaking order para sa shares ni Lyle sa stock market, kapag siya ay nasa gitna ng kagubatan. Alam niyang tataas ng husto ang presyo ng stock kapag nabalitaan na ang pagpanaw ni Lyle. Gayunpaman, hindi niya sinasadyang matapakan ang isa sa mga landmine na itinanim ni Bishop. Nakiusap siya sa kanya na patayin ang bomba habang itinutok niya ang baril sa kanya, ngunit tumanggi itong sumunod sa kanyang kahilingan. Pagkatapos ay nagsimula siyang makipag-usap kay Jesse, at inalok si Jesse ng kanyang tulong kapalit ng isang partnership kung saan maaari nilang ibagsak si Rainsford, sakupin ang kontrol ng lodge, at patayin siya. Long story short, matagumpay siyang naakit at nakumbinsi ni Bishop na magtulungan. Sa kasamaang palad, si Jesse ay nakatapak ng isa pang landmine pagkatapos na maging mayabang at tangkaing barilin siya. Nagagawa ni Bishop na pindutin ang tumpak na detonator, at ang landmine ay sumabog, na nagpasabog kay Jesse, habang iniwan siyang hindi nasaktan habang siya ay umalis sa landmine. Di nagtagal pagkatapos nito, napagtanto ni Malone na ang baril na dala niya ay walang bala. Pagkatapos noon, nahanap ni Bishop si Malone at sinimulan siyang barilin, ngunit lahat ng kanyang mga bala ay hindi tumama. Nag-alok siya kay Malone na magtrabaho ng magkasama, na nangangatuwiran na ang dalawa sa kanila ay maaaring maging mas mapanganib kung sila ay nagtutulungan. Bagamat sinabi ni Malone na ang pagtatrabaho ng mag-isa ay higit sa kanyang gusto. Sa halip, pinili niyang magalit si Bishop sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na hindi siya karapat-dapat na patayin si Rainsford, at wala siyang kinakailangang antas ng kakayahan. Naiinsulto si Bishop, at pumayag na tanggapin ang hamon na alisin si Rainsford sa kompetisyon. Pagbalik niya sa lodge ay naroon na si Rainsford na naghihintay sa pagdating niya. Nag-aalangan si Bishop sa pag-atake, dahil madaling mabasa ni Rainsford ang kanyang mga aksyon, at mahulaan kung ano ang kanyang gagawin. Biglang lumitaw si Carrion at pumasok sa armory. Pagkatapos nito, nagsimulang maglaban sina Bishop at Carrion gamit ang kanilang mga kamao. Sa panahon ng salungatan, inamin ni Bishop na pinatay niya si Jesse, at tila nasiyahan siya dito, na ikinagalit ni Rainsford, na pagkatapos ay sumali sa labanan sa panig ni Bishop. Ito ay magiging isang labanan ng dalawa laban sa isa, at si Rainsford ang nanalo sa huli. Si Carrion ay nag-aalangan na makipagtulungan kay Rainsford sa una, dahil naniniwala siya na si Rainsford ay may sakit at isang halimaw. Gayunpaman, pagkatapos ng mahabang talakayan, sa huli ay nagkasundo sila kung saan babayaran ni Rainsford si Carrion ng malaking halaga ng pera, kapalit ng pagpatay ni Carrion kay Malone.
Si Carrion ay bumalik sa kakahuyan, at sinubukang alisin si Malone. Sa kabilang banda, sadyang napakalakas ni Malone para sa kanya, at naputol ang kanyang leeg gamit ang palakol. Nang matuklasan ni Rainsford na si Carrion ay pinatay, binigyan niya si West ng utos na kunin ang limang mongrels mula sa labas ng mundo, upang matulungan nila siya. Hindi sila nag-aksaya ng oras at nakarating sa Apex Island, kung saan sinimulan nila kaagad ang paghahanap kay Malone. Ipinahayag ni Carrion ang kanyang tuwa sa katotohanang matagumpay na mahuli ni Rainsford ang isang biktima kasama ng The Mongrels sa unang pagkakataon. Lahat sila ay madaling maalis ng biktima, na nagiging sanhi ni Rainsford na matakot at humingi ng karagdagang mga mongrel. Maya-maya ay nakarating si Malone sa lodge. Sina Rainsford at Malone ay nagkikita ng personal upang magkaroon ng pag-uusap. Si Rainsford ay nasa ilalim ng impresyon na siya ay The Apex Warrior, at sinabi niya kay Malone na imposible para sa kanya na mabuhay. Dahil dito, hiniling niya na si Malone ay makiusap para sa kanyang buhay. Ang pagtanggi ni Malone na sumunod ay humantong sa isang labanan ng baril, na sa huli ay nagreresulta sa tuluyang pagkawasak ng lodge dahil sa apoy. Si Malone lang ang nakalabas na buhay sa arena, at siya ang ibinalik sa totoong mundo. Siya na ngayon ang tanging biktima na nanalo sa Apex. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.